Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayong gabi po ay aking ibabahagi sa inyo ang ika-6 na liham ng mabuting balita. Ito ay ngayong gabi ang ating tatalakayin ay Ngayong Ako ay Ligtas na, paano Ako Nabago? Alam natin na nung nakaraang buwan ay tinalakay natin ang pinamagatang Bakit Wala Akong Katiyakan. Alam natin na dahil wala sa atin si Hesukristo, kaya tayo ay walang katiyakan. Ngunit nakaraang buwan ay nakumpirma natin na tayo ay may katiyakan kung tayo ay na kay Kristo. Ngayong gabi, alamin naman natin kung bakit tayong mga ligtas na ay kung paano tayo nabago ng Diyos. Alam natin ng pasimula, tayo ay punong-puno ng mga problema. Tayo ay nasa estado na tayo ay naghahanap ng kasagutan, na ang tao ay naghahanap ng kasagutan. Bakit nga ba tayo ay nagdurusa sa mundong ito? Bakit nga ba tayo ay naghihirap? Ang tao ay nagdurusa at naghihirap sa mundong ito. Alam natin na sa pasimula ng nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, tayo ay masayang kasama na namumuhay ng Diyos. Ngunit alam natin na nang si Satanas ay kanyang nilinlang ang tao, kaya ang tao ngayon ay punong-puno ng pagdurusa. Ang tao ay napahiwalay sa Diyos at nang dahil dito, wala tayong daan upang makabalik ulit sa Diyos. Noong mga nakaraan ay ating tinalakay kung bakit si Hesukristo lamang ang tanging daan at nalaman natin na si Jesus ang siyang nag-iisang daan. Ngayon naman ay alam natin na kung ating babalikan, si Satanas na siyang namumuno sa mundong ito ay nakagapos ang tao, kanyang hawak ang mga tao. At alam natin na sa pagdurusang ito, hindi lamang sa mundong ito, bagkus ay sa kabilang buhay, maging sa kabilang buhay, tayo ay may mga pagdurusa. Ito ang walang hanggang pagdurusa sa impyerno. Katulad nga ng sinasabi sa aklat ng Juan, Ating basahin, sa Juan 8:44, ang dyablo ay inyong ama at ang gusto ninyong gawin ay kung ano ang gusto niya. Sa simula pa lang ay mamamatay tao na siya, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan, sapagkat siya ay sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. Alam natin na mula nang tayo ay napahiwalay sa Diyos, ang ating ama, ang ating sinusunod ay si Satanas. At alam natin na si Satanas ay punong-puno ng kasinungalingan. Dahil dito ay tayo ay wala tayong choice kundi sundin ang kagustuhan ni Satanas. Ngunit dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, nais ng Diyos na tayo ay muling makabalik sa Kanya, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Hesukristo. Ito ay kanyang ibinigay sa atin. Sino nga ba si Jesus na Kristo? Si Hesukristo na siyang namatay para sa ating buhay. Namatay siya para sa ating kasalanan. Namatay siya upang tayo ay hindi magdurusa sa impyerno. Siya ay namatay upang tayo ay iligtas mula sa kasalanan, mula kay Satanas, at mula sa habang buhay na pagdurusa. Siya lamang ang makagagawa nito. Alam natin na kahit gustuhin man nating lumaya kay Satanas, hindi natin ito magagawa sa ating pansariling kagustuhan. Bagkus, kailangan natin si Hesukristo. Si Hesukristo lamang ang siyang makakapagligtas sa atin. Siya lamang ang daan upang tayo ay muling makabalik sa Diyos. At siya lamang ang makakapag sira o makakasira o makakasira sa kapangyarihan ni Satanas. At siya rin ang daan Siya ay naging propeta upang tayo ay maging daan, upang tayo ay makabalik sa Diyos. Alam natin na walang kapatawaran ang ginawa nating pagsunod kay Satanas. Ngunit, nang dahil kay Hesukristo, tayo ay binigyan ng Diyos ng daan upang tayo ay makabalik, upang tayo ay kanyang mapatawad, upang tayo ay makalaya sa pagkakagapos kay Satanas. At ganun din, sinabi nga niya sa aklat ng Mateo 16, sinabi niya, at sumagot si Simon Pedro at sinabi, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Si Kristo ay anak ng Diyos. Alam natin na sino nga ba si Kristo? Tayo minsan ay may katanungan. Minsan tayo sinasabi natin, si Kristo ay nasa aking puso. Ngunit sino nga ba talaga si Kristo? Dito natin makikita, sinasabi sa kasulatan na si Kristo ang siyang anak ng Diyos na buhay. Siya ay totoong nabuhay na maguli. Siya ay totoong Kristo na gumagawa sa ating puso. At kapag ito ay si Kristo, ang Kristong ito ay ating tinanggap, tayo ay magkakaroon ng buhay. Buhay na walang hanggan. At dito, kung ating tatanggapin si Jesus bilang Kristo, alam natin na tayo ay makakawala kay Satanas. At tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ito ay ang sinasabi sa aklat ng Juan 1:12. Sinabi niya, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kaya kung tayo po ay tumanggap at tayo po ay sumampalataya sa Diyos, tayo po ay binigyan niya ng buhay na walang hanggan at tayo ay binigyan niya ng karapatan upang tayo ay maging anak niya. Mula sa pagiging anak ni Satanas patungo sa pagiging anak ng Diyos. Mula sa paghihirap na walang hanggan sa impyerno patungo sa langit. Ito ang kanyang ipinangako sa mga tumanggap kay Kristo. At ano nga ba ang ating magiging kalagayan sa buhay? Alam natin na kung tayo ay tumanggap kay Kristo, meron tayong buhay na ibinigay ng Diyos. Bakit nga ba sinabing tayo ay may buhay sa Diyos kapag tayo ay tinanggap si Kristo? Dahil alam natin na ang ating buhay na ang kapangyarihan ni Satanas ay nasa atin, ang ating espiritual na buhay ay patay. Ito ay hindi gumagalaw. Tayo ay wala ng kabuluhan sa mundo. Ngunit alam natin na kung tayo ay tumanggap kay Kristo, ang ibinigay ng Diyos na buhay, ito ay ang buhay na walang hanggan. Ang buhay na pang-espiritual. Ano nga ba ang sinasabi sa aklat ng unang Korinto 3:16? Sinasabi niya, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Alam natin na nung nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, nilikha ng Diyos na tayo ay kasama niya, tayo ay templo ng Diyos. Ngunit nang dahil napahiwalay tayo sa Diyos, ito ay nawala. Ngunit ay maibabalik lamang natin ito kung tayo ay tumanggap kay Kristo. Ang mga tumanggap kay Kristo, ang Diyos ay naninirahan sa ating buhay, naninirahan sa ating puso. Tayo ay nasa kapangyarihan na ng Diyos. Tayo ay naging anak na ng Diyos. At tayo at ang banal na Espiritu ang siyang gumagabay sa atin. At ano nga ba ang sinasabi dito na kapag tayo na ay mga anak ng Diyos, tayo na ay masayang makakapamuhay kasama ng Diyos. At tayo ay binabantayan at iniingatan at pinapangunahan ng banal na Espiritu. At dito, makikita natin sa aklat ng mga taga-Roma 8:2, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Mula sa Espiritu ng kamatayan, tayo ngayon ay meron ng buhay na Espiritu. Ito ay nagmumula lamang kay Kristo. Ito ang ipinangako ng Diyos. Kaya kailangan natin, napakahalaga na malaman natin kung sino ba si Kristo sa ating buhay. Bakit kailangan natin siyang tanggapin sa ating buhay? Bakit nga ba kailangan nating maligtas? Bakit kailangan natin na mabago ang ating buhay? Alam natin na sa paghihirap natin sa mundong ito, ang tao ay naghahanap tayo ng kaligtasan, naghahanap tayo ng kapayapaan. Ngunit saan natin ito makikita? Kay Kristo lamang, kung ating tatanggapin si Kristo. At alam natin na kung ating tatanggapin si Jesus bilang Kristo at ang Diyos ay nananahan na sa atin, tayo ngayon ay makakabuhay Tayo ngayon ay nagmula sa espiritu, ay sa impyerno, tayo ngayon ay ang ating citizenship o ang ating bahay ay nalipat na sa langit. Ito ang walang hanggang pagpupuri sa Diyos, ang walang hanggang buhay na kasama ng Diyos. At kung tayo ay tumanggap kay Kristo, alam natin na tayo ay kasama ng Diyos, tayo ay kasama ng Diyos, at tayo ay ginagabayan ng banal na Espiritu. Alam natin na kung tayo ay ginagabayan ng Espiritu, ang lahat ng ating mga problema, ang lahat ng ating mga pinagdadaanan ay baliwala na ito. Ang lahat ng ito ay binigyan ng solusyon sa pamamagitan ni Kristo. Ang lahat ng ito ay ibinigay ng Diyos na biyaya mula sa Kanya. Ang Espiritong ito ang siyang ating gabay sa ating mga ginagawa, sa ating bawat hakbang na ating nilalakbay sa mundong ito. Ang Espiritu ang siyang magagabay sa atin at ang Espiritong ito ang siyang ibinigay ng Diyos sa atin kapag ating tinanggap si Kristo bilang ating Diyos. At ganun din dito sa Aklat ng Juan 14 hanggang 26 hanggang 27. Ngayon, ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo, isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Sinasabi dito sa banal na salita ng Diyos na kung tayo ay tinanggap si Kristo, ang banal na Espiritu ay siya nasa sa atin. Siya ang nagbibigay patnubay sa atin. Siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay at siya ang magpapaalala sa atin na tayo ay ligtas na, na tayo ay malaya na mula sa kapangyarihan ni Satanas, na tayo ay malaya na mula sa problemang impyerno patungo sa langit na walang hanggan. At alam natin na ang lahat ng ito, ang lahat ng biyayang ito ay atin lamang matatamo kung ating tatanggapin si Jesus bilang Kristo. At alam natin na kung tayo na ay nakatanggap kay Kristo, alam natin na si Kristo, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, tayo ay meron ng pagbabago. Ano nga ba ang mga ating mga estado nung tayo ay hindi pa nakatanggap kay Kristo? Nung tayo ay hindi pa nakatanggap kay Kristo, tayo ay punong-puno ng galit or puot. Alam natin na ang galit at puot na ito ay hindi sa Diyos. Sinasabi nga na ang ebanghelyo lamang ang siyang makakapagligtas sa atin. Ano ang ebanghelyong ito? Si Jesus ang Kristo. Ngunit kung tayo ay may puot at galit, ibig sabihin ay wala pa sa atin si Kristo. Ito ang ating estado noong tayo ay hindi pa, nung ang tao ay hindi pa nakatanggap kay Kristo. Ganon din, tayo ay punong-puno ng hinaing. Ano nga ba yung hinaing? Alam natin na lagi tayong nagrereklamo, lagi nating, bakit nga ba ang mundong ito ay puno ng pagdurusa? Ngunit alam natin na ibinigay sa atin ang sagot. Ito ay si Hesukristo. Ang lahat ng ito ay nagmumula kay Satanas at ito ay ating nagiging kalikasan. Ganon din, ang tao ay punong-puno ng kalungkutan. Alam natin na kung tayo ay na kay Satanas, ang tao ay hawak ni Satanas, nasa kapangyarihan ni Satanas, tayo ay walang daan, kundi puro punong-puno ng kalungkutan. Ang mundong ito ay punong-puno ng kalungkutan. Ang mundong ito ay punong-puno ng pagdurusa. Ano pa? At ang tao ay punong-puno din ng panluloko. Alam natin na sa mundong ito, may nanloloko at may nagpapaloko. Bakit? Dahil ito ay sa kapangyarihan ni Satanas. Alam natin na tayo ay maraming mga pagiging makasarili. Marami tayong gustong gawin, ngunit hindi natin ito magawa. At ano ang ginagawa ng tao para makamtan ang kanilang gusto? Ito ay ang manloko ng kapwa o ang manlamang ng kapwa. Alam natin na ang panlalamang ay hindi sa Diyos, bagkus ay ito ay sa kagagawa ni Satanas. Ito ay nasa kapangyarihan ni Satanas. At kung ikaw ay patuloy na nanloloko, ibig sabihin ikaw ay wala pa sa Diyos. Kaya kailangan nating tanggapin si Jesus bilang Kristo. Ano pa? Tayo ay punong-puno ng pag-aalala. Tayo ay punong-puno ng pag-aalala. Lahat na lang ng ating mga ginagawa, tayo ay nag-aalala. Nag-aalala tayo sa ating buhay. Nag-aalala tayo sa kinabukasan. Nag-aalala tayo sa ating susunod na henerasyon. Nag-aalala tayo sa pang-araw-araw na buhay. At ano pa ang iba? Tingnan natin. Meron din tayong pag-aalala at meron din tayong, ito ang ating estado, ang mental na problema. Alam natin na ang tao sa mundong ito ay punong-puno ng mga problema. At kung ang tao ay nakay Satanas pa o nasa kapangyarihan pa ni Satanas, alam natin na ang problemang mental ay napakarami. Ito ay hindi natin magawa ng paraan. Bakit? Dahil ang tao ay nasa kapangyarihan ni Satanas. At paano nga ba tayo magkakaroon, paano nga ba natin ito mabibigyan ng solusyon? Hindi po sa sarili natin tayo ang makapagbibigay ng solusyon, bagkus si Jesus na Kristo ang siyang magbibigay ng solusyon sa mga problemang ito. Ito ang estado ng mga hindi pa nananampalataya, hindi pa nakatanggap kay Jesus bilang Kristo. Alam natin na ang lahat ng ito ay pagdurusang ibinigay ni Satanas sa atin dahil tayo ay napahiwalay sa Diyos. At dahil tayo ay nasa estadong ito, tayo ay walang ibang paraan na upang tayo ay maging maganda ang ating estado, kundi sa pamamagitan lamang ni Hesukristo. At ang mga estadong ito ay maiaayos lamang sa pamamagitan ni Kristo Jesus, sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Kristo, sa pamamagitan lamang ng Diyos, na kung tayo ay makatanggap kay Kristo, tayo na ay magiging anak ng Diyos. At kung tayo ay magiging anak ng Diyos, tayo na ay may karapatan sa lahat ng bagay sa mundo. Tayo ay may karapatan upang tayo ay maging masaya, upang tayo ay muling makabalik sa Diyos.
Ang kailangan natin ngayon ay tayo ay manalangin. Kailangan nating tanggapin si Jesus bilang ating Kristo. At kung tayo ay tumanggap kay Kristo, tayo na ay makakapanalangin. Tayo na ay bibigyan ng banal ng Espiritu ng patnubay upang tayo, kung paano tayo manalangin. At tayo ay manalangin. Ang Ama naming makapangyarihan sa lahat, salamat sa biyaya ng kaligtasan na iyong ibinigay sa amin. Salamat, Ama, na kami ay iyong binago sa pamamagitan ni Jesus ang Kristo sa aming buhay. Salamat, Panginoon, na mula sa impyerno kami ngayon ay ang mga tumanggap sa iyo ay mapupunta o maninirahan sa langit kasama ng Diyos. Salamat, Ama, na mula sa kapangyarihan ni Satanas, kami ay malaya na sa kasalanan, sa impyerno, at kami ay makakasama ka namin sa aming buhay. Ito lamang ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. At ito ang, kapag tayo ay tumanggap kay Hesukristo, alam natin na ang lahat ng estadong ito ay mababago. Sinabi nga, ngayong ako ay ligtas na. Kung tayo ay tumanggap kay Kristo, ibig sabihin tayo ay ligtas na. At paano tayo ngayon nabago? Tingnan natin, mula sa puot at galit, ano na ang magiging kapalit? Ito ay mapapalitan ng pagmamahal. Pagmamahal na nagmumula sa Diyos. At ito ay galing kay Kristo Jesus. At ganun din, ang ano naman ang hinanaing. Alam natin na ito ay mapapalitan ng pagpapasalamat. Tayo ngayon ay meron ng pagpapasalamat sa Diyos. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu na siyang gumagabay sa atin, tayo na ay makakapagpasalamat sa Diyos. Ganun din, tayo ay makakapagbigay puri sa Panginoon. Tayo na ay magkakaroon na tayo ng pagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ganon din, ano nga ba ang panluloko? Alam natin na ang panluloko ay kay Satanas. Ngunit ito ay pinalitan na ng Diyos. Ano ito? Katapatan. Katapatan na ibinigay ng Diyos sa atin. At ano naman ang pag-aalala? Ito ay papalitan ng Diyos.
Mula sa pag-aalala patungo sa kapayapaan. Kapayapaan na ibinigay ng Diyos sa atin noong una pa. Ngunit nang dahil kay Satanas, tayo ay napahiwalay sa Diyos at ang lahat ng ito ay napalitan ng pagdurusa. Ngunit kung ating tinanggap si Kristo, tayo na ay meron ng kapayapaan sa ating puso. At ano naman ang panghuli? Tayo ay mula sa mental na mga problema, tayo na ay merong kasiyahan. Tayo na ay bigay ng kasiyahan at tayo din ay meron ng kasiyahan sa ating puso. At ito ay makikita lamang natin sa pamamagitan ni Hesukristo, sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Hesukristo. Ang lahat ng mga ito ay biyaya na nanggaling sa Kanya, biyaya na nanggaling sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Ito ang dapat nating malaman kung paano tayo nabago. Ang lahat ng ito ay binago na tayo ng Diyos. Ang lahat ng tumanggap kay Kristo ay binago ng Diyos mula sa lahat ng pagdurusa, mula sa lahat ng kamatayan at lahat ng mga spiritual na kamatayan, tayo ngayon ay binigyan ng spiritual na buhay. At mula sa lahat ng mga estadong pagdurusa, tayo ngayon ay meron ng mga biyaya ng estadong pang-espiritual. At ito ay hindi kayang nakawin ni Satanas. At ito ay hindi kayang baguhin ni Satanas dahil tayo ay meron ng Kristo sa ating puso mula ng ating tinanggap si Jesus bilang Kristo. Ito ang mensahe ngayong gabi. Nawa ito ay inyong mapulutan ng aral upang ito ay maibahagi sa ating mga kababayan, sa ating mga Pilipino na tayo ay dapat na maligtas mula sa mga pagdurusa at mula sa kapangyarihan ni Satanas. At ang daan ay sino? Si Kristo, si Jesus bilang Kristo. Ito ang mensahe ngayong gabi. Papuri at pasasalamat sa Diyos.